Kuya Kiel, alam mo naman kasi may feelings ako sa'yo, di ba? Ang bait mo sa akin, lalo na sa anak ko. Pero hindi kita pwedeng angkinin dahil kay ate ka na.
Thank you very much, ladies and gentlemen, Lapis at Ballpen. At syempre, we are back again. Morning, DJ MachoBibbo at DJ MakiRena. Ako si Ninya ng Tagaytay. Hiwalay na ako sa asawa ko at meron akong isang anak. Nakikitira ako ngayon kasama ang anak ko dito sa bahay ng ate ko sa Tagaytay. Mare at pare, yung ate ko, may matagal nang kinakasama si Kuya Kiel. Hindi sila nagkaanak at malabo na ring magkaanak si ate dahil magsi-50 anyos na siya. Mare at pare, sa 3 buwan ko ditong pagtira kina ate, mas naging close ako sa kinakasama niya, kay Kuya Kiel. Ang bait kasi ni Kuya Kiel, lalo sa anak ko. Kung asikasuhin ba naman niya ang anak ko, parang tunay na anak niya. Mahal niya ang anak ko, kaya napamahal na rin sa akin ang kinakasama ng ate ko. Mahal ko na si Kuya Kiel.
Ala?
Hindi ko maamin-amin pa sa kanya dahil syempre lagot ako kay ate ko.
Yun lang.
Ganun daw dapat ang delivery, <laughs> sabi ni Direk. Dahil syempre lagot ako kay ate ko. Ang problema, MakiBibbo, itong feelings ko. Ito oh, yung feelings ko. Dahil nagtatanong ang puso ko at ang aking pagkatao na meron ba akong karapatang magselos? Gayong ang taong mahal ko ay pagmamay-ari na ng ate ko. Damayan niyo sana ako mga kapitbahay sa kung ano ang tama sa aking nararamdaman. Ninya, ang babaeng nagsiselos ng Tagaytay.
Mga kapitbahay? Nandiyan ba kayo? Tulungan niyo naman ako. Mga kapitbahay, damayan natin si Maring Ninya. Sa pelikulang Cheloch.
Ano daw?
Cheloch! Cheloch. Mr. DJ? Pasok mo na yan.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah! Ay, nagising na naman, uy. La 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 la. La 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 Yan. Ayan, buti naman at nakatulog na ang anak ko. Teka, saan na ba yung cellphone ko? Oras na kasi para mag-TikTok ako eh.
Ano?
Ti-TikTok muna ako. Nakatulog na yung anak ko. Magti-TikTok na muna ako sandali. Saan na ba yung cellphone ko? Sige na nga. Ano ba? Ano ba maganda music ngayon? Iti-TikTok ko. Sasayawin ko pa. Ano ba to? Ayan, saan ba rito? Ayoko niyan. Ito. Ito. Ayan. Ay! Bet ko tong music na to. Ay, parang gusto ko to. Gagawin ko nga to. Yan, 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 yan. Woo! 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 Ha! Ha! Ha!
Uy!
Ha! Ay! Ay!
Shaira, Shaira.
Ay!
<laughs> Uy, sino ka ba?
Ay!
Anong Shaira? Uy, Ninya.
Ninya, kuya, Ninya.
Uy, Ninya.
Kuya.
Grabe ka naman. Bigay na bigay ka. Ang galing mo talagang mag-TikTok.
Ay. <laughs> Ikaw pala yan, Kiel. Este, kuya, Kuya Kiel. Ah, wala pa po si ate. At ikaw naman, bakit ang aga mo ata ngayon umuwi?
Eh, walang masyadong gawa sa trabaho eh. Teka, teka, Ninya. Ito nga pala oh.
Ah?
Binili ko ng bagong laruan si TomTom.
Ay, talaga?
Ito oh. Oo.
Wow.
Tsaka, Ninya.
Mm.
Ito din oh. Kunin mo na.
Ano to? Ano to?
Binili ko para sa'yo. Ang merienda eh.
Ay.
Di ba paborito mo yung turon?
Ah.
Ayan. Buti, naabutan ko pa si Manong.
Ah.
Ayan.
<laughs> Salamat.
Di ba paborito mo?
Mm.
Sabi mo nga paborito mo yung turon.
Paborito ko yung turon, pero salamat.
Oh.
Salamat na lang ah. Ah, hindi ka na dapat nag-abala, kuya. Kasi hindi mo naman ako asawa eh. Si ate ko, tsaka si TomTom, hindi mo rin anak. Okay? Si ate ko ang asawa mo. Ako hindi mo ko jowa, si TomTom hindi mo rin anak. Kaya hindi mo na kailangan mag-abala pa.
Teka, teka. Eh, alam mo namang napalapit na kayo sa akin eh. Teka ba? Teka lang.
Ano ba?
Bakit ba irritable ka?
Ha? Hindi ah.
Napapansin ko eh. Ganun yung trato mo sa akin ah. Hindi ka naman dating ganyan ah. Ilang araw ka nang ganyan sa akin. Ang cold mo.
Wala to. Ha? Ano?
Ang cold mo sa akin.
Wala.
Bakit? Bakit ba? <laughs>
Wala to. Hindi ko sasabihin sa'yo na nagsiselos ako.
Selos?
Ay, sorry.
Ano?
Nasabi ko to.
Pakiulit nga. Ano? Nagsiselos ka?
Eh, Kuya Kiel, alam mo naman kasi may feelings ako sa'yo, di ba? Ang bait mo sa akin, lalo na sa anak ko. Pero, hindi kita pwedeng angkinin dahil kay ate ka na. Minsan tinatanong ko nga, bakit siya ang kasama mo na dapat ako? Ay, basta wala to! Wala to! Wala to! Sige na, umalis ka na. Titiktok pa ako.
Ito naman. Uy, ano ba kasi yun?
Sige na! Sige na.
Nagsiselos ka?
Hindi, okay lang ako. Sige na. Magti-TikTok pa ako. Doon ka na.
Okay ka lang ba?
Okay lang ako!
Yung turon, kainin mo na.
Mamaya.
Ito naman oh. Ano selos ba yun?
Mamaya na.
Ay,
Magti-TikTok nga muna ako.
sige, sige, sige. And, <laughs> cut!
Sabi ko na nga ba si Shaira yung naririnig ko eh.
Sa pelikulang
Chelot.
Chilos.
Ay, anti-silos! Yan.
Agoy, may nagsilos.
Dapat pala, samahan mo si Jak Roberto para anti-silos.
Ayan.
Diba?
Ninya ng Tagaytay. So, ikaw ay nakikitira ng 3 buwan dyan kila ate mo sa Tagaytay dahil naghiwalay na kayo ng asawa mo.
Mm. Mm-mm.
At dala-dala mo yung anak mo at sa 3 buwan yung pakigtira dyan ng anak mo, eh, aba, iba ang trato sa'yo ng kinakasama ng ate mo, ha?
Mm. Napalapit sa'yo, pati sa anak mong si TomTom.
Siyempre nga kasi walang anak si ate mo, di ba? Hindi na din pwede magkaanak dahil 50 na rin.
Mm-mm. Kurik.
At ayan, dahil sobrang mabait at napalapit si Kuya Kiel sa anak mo, eh, ayun, nabihag ang puso mo dahil ang bait niya sa anak mo. Kung ituring niya ay parang sarili niyang anak, sarili niyang Junakis.
Anak. Mm-mm. Tapos ikaw, palagi may pasalubong sa'yo, paturon-turon, ganyan.
Ay, ikaw nga, ito na. In love ka na, in love ka na sa kinakasama ng ate mo.
Oo. Na in love dahil sa turon?
Kaya lang, ito ang problema.
Mm.
Ayan, nagsiselos ka pagka nakikita mong at naiisip mong wala kang karapatan dahil syempre kay ate mo na yan, di ba? Syempre siguro mare nagsiselos si Ninya pagka nakikita niya si ate niya at si Kiel na halos sabay lagi, di ba?
Mm. Magkasama. Sweet.
Sabay kumain, sabay matulog.
Oo. Oo.
Syempre nga kasi kinakasama, sabay maligo.
Oo. Yes.
Sabi, sabay maligo.
Diyos ko, sabay maligo.
Syempre naman.
Nakikita mo yun pag sabay sila naliligo?
Syempre, makasama lang ito sa isang bahay, no?
Oh, talaga?
Oo, sabay maligo.
Sana all!
Sana all. Kaya may nagsisilos.
Oo. Wala kang karapatan magsilos! Hindi naman ikaw ang asawa ng ate mo. Ay, hindi pala ikaw ang asawa ng asawa ng ate mo.
Yan nga ang tinatanong niya ngayon eh. May karapatan ba siyang magselos kasi ang taong mahal niya, pagmamay-ari na ng ate niya.
Wala.
Ayan, damayan natin. Sige na. Si Ninya ng Tagaytay, ang babae nagsisilos. Bago pa natin kantahin to. Para naman, ayan, para maiba naman, sabi ni Direk eh.
Ang puso ko'y nagdurugo.
Ayan, lapatan natin para naman feel na feel. Ayan, oh. Damay na to!
Come on!
Damayan natin! Ay!
Ang sabi ni Arlene ng Taguig, sabi ni Maring Arlene, tama lang yung ginawa mo, umiwas ka kasi asawa siya ng ate mo at hindi mo siya asawa. Wala ka magagawa kahit magsilos ka, hindi naman kayo. Truly bells, boom bells.
Hindi! Nagsiselos ako! Walang yakak yan!
Pag-inggit, pikit!
Ganon.
Ganun, diba? Mari, hanap ka na lang sarili mo, hindi yung dyan sa ate mo.
Sino ba yung binasa mong damay?
Si Arlene.
Ayan, sabi ni Sandy ng Pampanga, Maring Ninya ng Tagaytay, wala ka talagang karapatan magselos. Nakikitira ka lang dyan. Gusto mo pang makisawsaw? Sabi.
Ay!
<laughs> Alande!
Ay, okay. May point nga naman si Sandy, nagigigil.
Oo. Si Wilsita ng Banayad, Cavite, hay naku ninya, yung ang sarap mong sabunutan, pinatira ka na nga dyan.
Pwede bang sabunin lang muna, wag sabunutan agad?
Pinatira ka na nga dyan, libre. Lilandi mo pa yung asawa ng ate mo. Pag nalaman yan,
Wala pa namang ganun. Wala pa namang ganun na nilalandi niya.
eh, parang gano'n na eh. Lalandiin mo na eh. Pagka nalaman niya ng ate mo, patay ka talaga. Tigilan mo na yan, ha?
Mm-mm.
Sabi ni Wilsita ng Banayad, Cavite.
Sayang naman kasi yung turon.
O, turon lang, turon lang.
Mare, pabigay-bigay ni Kuya Kiel. Ay, ni Kuya Kiel, ni Kiel.
Turon lang, okay na yon.
At saka mahirap talaga yun, Mare, magpigil ka kasi minsan nadyatyempong kayong dalawa lang ang nagtatagpo lagi sa bahay.
Diba?
Mare, alam nyo naman ang kapangyarihan ng tuko at tuko, tukso.
Oo.
Kapangyarihan ng tukso!
Correct. Kahit si Rodolfo, ang sabi ni Rodolfo, wala kang karapatang magselos kasi wala naman kayong relasyon.
Diba?
Ako na lang, solo dad din ako. Sing, ito naman si Rodolfo, walang tigil, kahapon ka pa.
Ayun. Taga saan ka ba? Taga saan si Rodolfo?
Hindi ko alam kung taga saan to si Rodolfo. Rodolfo, taga saan ka ba?
Eh, ito si Ninya, taga Tagaytay. Baka malayo ka, taga...
Montalban Rizal to.
Malapit lang.
Oo.
Yan, Montalban, oo, nasa Tagaytay, Rizal ka na.
Dalawang tricycle lang yan. Parang napunta sa Rizal yung Tagaytay.
Maraming RTW dyan. Taga dyan si Bibi Jean.
Taytay!
<laughs> Taga dyan si Bibi Jean.
Taytay yun.
Ah, Taytay pala. Nako ate, wag mong bigyan ng meaning ang pagiging mabait ng asawa ng kapatid mo sa'yo. Wala silang anak, kaya napapalapit kay Kuya Kiel yung anak mo dahil syempre nga naman, di ba, eh, walang anak mare. Eh, doon na lang niya tinutuon siguro kasi na makita, cute na cute si asawa ni ate mo sa anak mo, di ba? Eh, syempre nga naman, hindi maiwasan yung, alam nga naman yung anak ng kapitbahay ang ituring na parang anak, di ba?
Siyempre, kamag-anak yan. Kaya maganda pakikitungo.
Oo.
Ikaw naman kasi, nilagyan mo ng kulay. Ang dapat tubig lang.
Kaya kailangan mo ng bakuran ng sarili mo.
Ginawa mong juice.
Huwag mo sanang sirain ang pagsasama ng kapatid mo at ng asawa niya at lalo pa, nakikitira ka lang dyan.
Oo. Oo. Huwag kang marupok, mare.
Baka ma-evict ka ng <laughs> ate.
Oo. Sa bahay ni ate. <laughs>
Sabi ni Miss M ng San Mateo Rizal. Miss M, magandang umaga, Miss M.
Ah, si Rodolfo daw ay taga Montalban Rizal. Nandun daw siya sa mental ngayon. Diyos ko.
<laughs> Ano daw?
Anong ginagawa mo dyan, Rodolfo?
<laughs>
Ah, nagbabantay. Nagbabantay siya ngayon ng pasyente. Rodolfo, totoo nga naman, oh. Sige, papuntahin ko dyan si ano, ha? Anong pangalan nito? Si Ninya.
Si Ninya.
Papuntahin ko si Ninya. Kayong magsama.
Maring Ninya. Wala ka talagang karapatan magselos talaga, ano? O, kahit sabihin pa, kahit na isumbong mo pa sa amin na mahal mo na yung kinakasama ni ate mo dahil sa 3 buwan na pagtira nyo dyan, eh, sobrang mabait agad.
Ah, wala tayong magagawa.
Hindi lang sa'yo at sa anak niya. Parang kung talagang mag-asikaso si Kuya Kel, eh parang tratuhin niya anak niya talaga yung anak mo, ano.
Oo.
Hindi pwede, mare.
Isipin mo na lang, ano, Maring Ninya, wag mo na lang isipin yung nararamdaman mo dyan kay Kuya Kel. Ang isipin mo na lang yung ate mo. Diba? Yung ate mo na lang, yung relasyon nyo ng ate mo, kahit wag na yung damuho na yan, ang isipin mo, yung ate mo.
Mm-mm.
Kasi kayo ang magkasama. Sa hirap at ginhawa, pinatira ka nga, hindi ba? Kaya Ngayon pa lang, iwasan mo na talaga. Tama yan, cold ka. Di ba kanina, cold siya. Cold ka sa nararamdaman mo sa kanya para tuluyang ang mawala ang nararamdaman mo para sa kanya.
Nagdurugo din ba ang puso mo at sumisikip ang dibdib mo?
<laughs> Pag nakikita kayo!
Kaya nga, di ba? Ay, tingnan talaga pagka nagkadibilupan kayo ni Kuya Kel.
Oh.
Nako, syempre naman kasi yan ay kinakasama at pagmamayari talaga ng ate mo. Kaya please lang kahit anong gawin, wag sanang mangyaring ituloy niyong magkaroon kayo ng lihim na relasyon sa loob ng bahay.
At saka, pare, kahit kanino, huwag kang basta-basta naglalagay ng kulay sa mga ibinibigay sa'yo, pinapakita sa'yo maganda. Pinakitaan ka lang ng maganda, binigyan ka ng ganito, binibigyan mo na ng kulay. Baka wala naman talagang ibig sabihin yun. Nagki-care lang siya sa'yo. Diba?
Mahirap talaga yan, Mare.
Assumera, yung mga nagaganyan, nag-a-assume agad.
Kasi mahiwaga ang salitang selos, Mare.
Oh.
Ang selos ay katumbas ng salitang gusto ko, ako lang.
Hay!
Sabi.
Kung hindi lang tayo, ay mamatay na lang tayo.
<laughs> Sabi.
Sabi. Sabi sa kanta. Ayan o, ayan sabi o.
Ay, ganun pala. Yan pala ang nakapaloob sa salitang selos.
Kung di man tayong dalawa. Oo.
Gusto ko, ako lang at
Oo. Kung di man tayong dalawa, ay mamatay na lang tayo.
wag naman.
Yan ang sabi.
Grabe ka naman, ikaw talaga.
Yun nga ang sabi eh. Narinig ko lang. Kung di man tayong dalawa, ay mamatay na lang tayo. <laughs>
Ayan si Ninya. Sana nakatulong kami, Ninya. Ano? Ay, tigil mo na yan.
Oo, wag mong basta-basta binibigyan ng kulay ang mga bagay na pinapakita na naman sa iyong mabuti.
Pagdaan ng truck ng basura dyan, isama mo na yung pati yung pagsiselos mo, ha?
<laughs> Oo, kasi wala.
Tangay mo na. Okay.
Kailangan mo itapon yung nararamdaman mo kasi hindi pwede.
Correct, correct. Hindi pwede, hindi pwede. Ay, naka. Ayan, si Ninya ng Tagaytay.
Man tayo! Ay, ito na nga.
Tama.
Mamaya, madadamayan natin itong si Omar naman, mga kapitbahay, sa mga single out there.
<laughs>
Itong si Omar ng Pasig ay pwede nating damayan sa kanyang pinagdadaan ng sawanang magsulo. <laughs> Marit pare, jowang-jowa na po ako. 38 years old na kasi ako sa susunod na buwan, pero 38.
Ilang taon?
Pero wala pa rin akong jowa. 6 years na rin kasi akong single. Nalulungkot ako kasi pakiramdam ko, wala nang nagkakagusto sa akin at napaglipasan na ako ng panahon.
Agoy!
Eh yung nakaraan kasing pinormahan ko na si Lani, niloko lang po ako. Nagkatikiman naman po kami, pero hindi naman kami nagkatuluyan. May asawa pala ang hayop.
Napahamak pa ako dahil muntik pa kaming mahuli ng asawa niyang sundalo.
Sundalo?
Pagkatapos ng mga pangyayari na yon, parang nadala na po ako. Gusto ko lang naman ng pakiramdam na may minamahal at may nagmamahal. Aww! <laughs> Nagsasawa na rin kasi yung kamay ko sa kapupunas ng luha sa mga mata ko kapag naiisip ko sa gabi na wala akong mayakap at makatabi. Maret pare, baka naman may mairereto kayo dyan. Baka pwede naman na akong pagtiyagaan. <laughs> Sawang-sawa na kasi akong magsolo. Omar ng Pasig.
Ang ating pangalawang pelikulang Sawang-sawa ng Magsolo. Ito DJ, take it away!
Agoy, Omar.
<laughs> Parang boxing ah.
Omar, ibang klase pala si Butchokoy kapag tinitigan ko, nilapitan ko. Agoy, kakaibang itsura.
Ha?
Oo.
Bakit naman?
Hindi ko alam. Bakit ganun? Kakaiba.
Oo, Lani. Pwede mo ring i-zoom in at i-zoom out kung gugustuhin mo. Ano?
Sige nga. Agoy, kalami. O sige lang, Omar, ibigay mo sa akin ang happy ending na matagal-tagal ko nang inaasam-asam.
Sige, ngayon na ba?
Oo.
Ngayon na.
Oo. Ngayon na.
Eto na.
Ngayon na.
Eto na.
Oh yeah. Oh yes. Give it to me, baby. Let's go!
A few moments later.
Ay.
<sighs> Agoy. Ay! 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 Agoy!
Ay, ay.
Agoy! Omar! Omar! Bilisan mo! Tumayo ka dyan!
Bakit?
Bilis! Magbihis ka na!
Bakit ba?
Bilisan mo! Basta!
Bakit ba?
Basta magbihis ka na!
Ha?
Tapos doon ka sa likod bahay dumaan, ha?
Ano?
Bilisan mo! Bilisan mo!
Bakit ba kasi? Ano yun?
Basta! Andyan na kasi yung asawa kong sundalo. Kapag nakita ka noon dito, baka mapatay ka! Bilisan mo!
Ano?
Oo!
Asawa?
Oo!
Sundalo?
Oo! Ay,
Ha? Akala ko dalaga ka pa. Pambihira naman, oh.
basta! Basta saka ko na ipapaliwanag sa'yo. Okay? O sige na, umalis ka na.
Ay, sige na nga, ano ba yan?
Alis na!
Ay, oh, akin yung mga damit ko.
Dito ka dumaan, oh! Sa likod! Tara na!
Ay, yung brief ko, paabot.
Ay, sorry!
Akin na yung brief ko.
Ito na! Bilisan mo na!
Patatalunin mo ako.
Umalis ka na!
<laughs> Wala pa akong brief.
Umalis ka na!
<laughs> Oh, sige, sige.
Bilis!
Ikaw talaga, sabi mo dalaga ka. <laughs> And cut. Alam mo, ikaw na magsabi, uutusan mo pa kami. <laughs> Eh, sundalo yung asawa.
<laughs> Oo, kaya siguro nadala. Sundalo naman pala yung asawa.
Busy ako.
Talagang madadala ka.
Ikaw na magsabi, mare. Busy ako.
Bahala ka dyan!
Hindi, ikaw na.
Huwag mo akong dinadamay.
Sige na, matapang ka. Ikaw na magsabi.
Hindi, ayoko.
Ito naman, no, nahiya pa, oh.
Sundalo, di ba? Sana kung DJ lang yung asawa, di ba? Kerry.
DJ, agay.
Eh kung sundalo, bahala kayo dyan.
Ayan si Omar. Kaya, ayan.
<laughs>
Yung pangarap mong ayaw mo na sanang maging single, mag-solo sa buhay, mag-solo.
Gusto mong maghahanap ng katabi, ganyan.
Ayan. Humanap ka ng agoy-agoy, yun pala ang naagoy-agoy mo. Agoy! Agoy, asawa pala yan.
At sundalo pa yung asawa.
At sundalo pa yan, nako. Oh.
Eh paano pa yung pagka nahuli-huli pa ano?
Kaya nga,
Nahuli-huli ng gising, tapos talagang naispatan talaga ng asawa, ng sundalo.
ang sundalo niyang lumipol sa lahat ng Abu Sayyaf.
Diyos ko ah!
Sabi!
Yung sundalo niyang asawa, natakot yung sundalo mong kalbo. Di ba pare?
Kaya, <laughs>
Yung sundalo mong kalbo na natalo.
ayan, ayan naman pala, huwag ka matakot, may sundalo ka rin.
Natakot.
Sundalo sa sundalo to. Kaya lang yung sa'yo sa kalbo. Sundalo.
Yung sa kanya may sandata.
Hindi. Ay, grabe naman to, oo. Ayan, nakakatawa pero damayan natin si ano, paring Omar, ano, syempre naman.
Omar naman kasi.
Oo, kasi nga medyo napatalon siya. Napatalon ba?
Oo, na mini heart attack.
Napatalon sa bintana tuloy, oh.
Hindi, sa likod bahay.
Ayan, sa likod bahay pala, oo.
Oo, likod bahay. Para katuloy ano niyan, kawatan.
Kaya nga, Mari. Oo, na aligaga tuloy magbihis, Mari.
Yung brief, muntik pa maiwan.
Buti kung ano, oo. Paano kung panty yung nasuot?
<laughs> Nagkapalit?
Sabi, oh, nagkapalit.
Ay!
Ay,
Diyos ko, mare, kanino, asawa ko, kanino yung brief na suot mo?
o, yan na nga.
Wala naman akong ganyan brief. Yan, patay tayo dyan.
Kitang-kita ko, soen. Ayan, <laughs> 0977.
So, ay, tas kay Monday.
0977 7915.
Diyos ko ah.
Damayan! Na ito, damayan natin si Omar!
Takbo, atulin, Omar! Akala ko pagka ganun matapang, hindi atakbo. Pero si Omar atakbo, atulin.
Ay, oh.
Oo, atakbo, atulin si Omar.
Para sa akin dapat kay Omar, eh, gumamit na lang siya ng kapal ng mukha para magka-girlfriend siya. Para kay Joel ng Tondo, ano.
Oh.
Baka naman kasi mapili ka, pare.
Wow, wag na mapili ah.
Maglandi ka rin. <laughs> Maglandi ka rin. Sabi ni Joel, pare. Kaya, pag ganyang edad, oo.
Oo, pero kasi kaso kasi, yung pipiliin mo, dapat single.
Eh, ikaw ba naman, gumirlfriend ka eh. Yung girlfriend mo may asawa na pala. Eh, syempre, yari talaga tayo dyan, pare ko, eh, di ba?
May nagtatanong dito, balik ka ulit, Omar. Ano pala? Ano lang pala yun yung in-order ko?
Ay!
In-order ko lang pala yun, dumating yung rider.
Ay, talaga.
Hindi pala yung asawa.
It's a prank.
Hindi. Kahit pa, mali pa rin yung ginagawa mo. Ay, wala namang kasalanan dito si Omar kasi hindi naman niya alam.
Oo nga. Huwag kang masyadong ma-pressure.
Yup.
Ilang taong ka na? 38?
38, oo.
Bata mo pa. 38 ka pa lang.
Ang dami pang pwede mangyari sa buhay mo magandang love life.
Oo, huwag ka magmadali kasi baka mamaya mapunta ka ulit sa maling tao, di ba?
Huwag ka magmadali kasi, oh. Oo. Sa kamadali mo, Chong, eh, mararatrat ka nang wala sa <laughs> oras yan.
Mainam na yung ano.
Mararatrat ka. Ano ba?
Mainam na yung slowly but surely, di ba? Yung mabagal, pero alam mong sigurado ka dun sa mapupuntahan mo. Hindi kagaya niya, nagmamadali ka, may asawa pala.
Mare.
O, tignan mo na. O, sabi yan ni Mark, tahimik lang ng Valenzuela.
Mahirap kasi ang ano mo. Mahirap tuloy yan na ikaw ay parang tinutugis na tulisan tuloy pag ganun.
Mahirap ganyan, pare, yung sitwasyon na patago-tago lang. Wag mo na ituloy yan. Okay lang, hanap ka na lang ng iba. Ang hirap kasi ng ganyan na mali yung relasyon, tas patago-tago. Parang nakakasakal, pare. Parang hindi ka makakilos ng maayos. Di ba? Parang maliit masyado yung mundo mo.
Please play the song Gulong ng Palad.
Akala
Dedicated wholeheartedly for Omar.
ko all by myself. Oy, bakit hindi, bakit naman Omar, 38 ka pa lang, si Vic Sotto nga nakapangasawa pa ng batang-bata kahit matanda na siya. O, kaya huwag ka mawawalan ng pag-asa.
Ayun na naman, ano. Kaya nga, hanap-hanap din kasi pag may time ng ano, yung babae talagang walang sabit, relasyong ano talaga, yung ano, yung tahimik, walang, 'di ba, walang pangamba pag magkasama kayong dalawa.
Oo. Mm-mm.
Ayan.
Ninya, punta ka dito kay ano, kay Omar. Parang kayo na lang dalawang magsama.
Ayan, pwede 'yon. Kayo na lang dalawa.
Para hindi ka nagsisilos dyan.
91.5.